Almusal. Ay, ang bilis maubos naman ng almusal ng Lady Love namin. Ayan oh, bagong almusal niya yan guys. Alas 8 ng umaga. And then, pinalitan ko na yung tubig niya. Ayan. Ganyan ako magpakain sa kanya guys. Tuwing umaga, tanghali at gabi. Ayan, kagagaling lang niya sa labas. Ngayon umuwi ng alas 8 yan. Gutom na gutom oh. Uhaw na uhaw. Pinapalabas ko yan alas 6 ng umaga. Pinapalabas ko na ng gate yan. At takbo na yan doon sa mga kaibigan niya. Tapos uwi ng alas 8 guys. Umuwi. Buksan ko lang yung gate. Umuwi. Yan oh. Halos maubos niya guys. May halong dog food yung kanya guys. May halong dog food yung pagkain niya. Naubos niya talaga guys oh. Oh, ubusin pa niya yan oh. Bakit? Ano naman tinatahol-tahol niyan? Ubusin mo na to. O anuhan ka niyan? Sige. Kakainin ni pusa yan. Wala kaming alagang pusa guys. Pero pinapakain namin yung mga pusang gala dito. Ayan oh. Ayan oh. Diyan namin hinuhulog yung mga tinik. Meron din sila, ayan. Off limit sila dito sa loob ng bahay pero hanggang labas lang sila. Diyan lang sila. Ayan oh, naubos na nga nila yung binigay kong pagkain. Ganyan. Mga pinapakain namin dito guys. Yan oh. Ang liliit pa ng dalawang yan. Ngayon malalaki na. Yan ang nanay nila yung puti. Ano, busog na? Busog na? Nangihingi pa guys oh. Ay nako. Wala na kami pagkain para sa kanila guys. Para sa aso lang. Basta may mga tinik-tinik lang. Yan, binibigay namin dyan. Guys, oh. Tingnan nyo ha. Nasimot niya. Ibig sabihin, nagustuhan niya ang pagkain. Ayan, oh. Ayan na. Ayan, ubos na. Wala na ito. After nito, ibibigay ko to sa mga pusa. Itong mga natitira na yan. Yan. Itong mga natira na to guys. Ibibigay ko sa pusa yan. Ah, may mga tira dito. Yan. Ayan, oh. Nag-aagawan sila tatlo. Wala na po. Ayan na. Nagbigay na ako kanina ng mga tinik. Kasi ulam namin kanina. Umaga. Inununan. Tapos dito na rin ako maghuhugas. Hugasan ko na rin itong pinagkainan ni Lady. Tapos sasabunan ko pa yan para malinis yan. Mamayang tanghali pag kumain si Lady, malinis yung kainan. Hinuhugasan ko talaga. Pasensya na, yung isang kamay ko may hawak ng camera.
Ayan. Linis. Diba? Tapos, tataob ko lang yan dyan. Tapos, ito naman ang hugasan ko. Ito yung pinag-anuhan ko ng pagkain ng aso. Ipunan. Tapos, hugasan din. Ayan, guys. Thank you for watching. Ayun sila. Ayun, tapos na silang kumain. Ayun yung mga pusa. At si Lady, oh, after kumain, ayun, nakahilata na. <laughs> Nakahilata ka na, Lady, ha? <laughs> Minom ka na ng tubig. Hmm? Inom na? Busog na yan, guys. Oh. Diba? Taba niya. Mataba siya. Sanay siyang may halong dog food. Alam niya yung lasa ng dog food, guys. Pag walang dog food, hindi niya kakainin, guys. Yun ang nagpapasarap yung dog food. Kasi may lasa yung dog food. Diba, Lady? Oh, diba? Taba ng ganda ng katawan. Mamaya, paliliguan kita, ha? Baho mo na. Hmm? Lady! Lady Love! Uy! Nagdila-dila siya, oh. Dinidilaan niya yung ano niya, kamay niya. Ayan, dinidilaan niya. Okay, thank you for watching, guys.